Dapat may consideration sa mahihirap. Kaya nga mahirap, walang parking, iskinita. Tapos hihila, hihilahin ng ganyan. O saan kami paparking? Bigyan nyo kami ng subdivision. Wala nga kami pambili ng magandang subdivision eh. Kasi siyempre magpaparking dito. O kayo na maging mahirap.
Oops, sorry. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, May seventeenth, twenty twenty-four at sa oras na ten thirty ng uh, umaga. Nandito ngayon ang uh, Special Operation Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go. Dito sa may kahabaan ng uh, Malipaka at uh, sakop ng uh, Barangay uh, Pasong uh, Putik, Novaliches sa uh, Quezon City. Ito ay uh, request ng uh, naturang uh, barangay. Ito nga uh, Pasong uh, Putik para linisin ang kahabaan ng uh, kanilang uh, kalsada. Ganun na rin ang uh, sidewalk. Kasama na dito yung mga illegally parked uh, vehicle na iniwan lang dito sa kahabaan ng kalsada. Pagtitikitan yung mga illegally parked uh, vehicle, yung may driver mismo sa sasakyan, titikitan at paalisin. Pero yung mga illegally parked uh, vehicle na iniwan lang na ganito ay mahahatak.
Well, meron po kasi tayo natanggap na complaint dito po sa Barangay Pasong Putik, specifically itong kalsadang pinuntahan natin. At nakita naman talaga natin, no, it's a two-lane road na lang and towards the end, it's a dead end. Mahalaga po dapat cleared po ito mga kalsada. Sinasabi ko nga po sa mga residente, yung pag-clear po natin dito is not just about the illegal parking eh. It's also about the safety. Kasi nga po, pag nagkaroon po ng aberya, let's say nagkaroon ng sunog, mahihirapan po pumasok ang mga emergency vehicles. So, ang compl- ang ano na to, ang operation na ito, it uh, rose from a complaint, no, coming from this area.
Saan po sila pwedeng uh, tumawag?
Well, maaari po kayong ano, no, mag-complain sa ating social media page. Uh, open naman po ang ating M M D A Facebook page. Tumatanggap po kami ng mga complaints at definitely sasagutin po namin kayo and we will act on it. And the rest po naman, pwede rin po kayo sumulat sa aming ahensya and same goes with it, no? Actionan po namin ito once na natanggap po natin.
Salamat po.
May patay! Kaya umuwi.
Ang dami mong dahilan, mahirap na may patay naman.
Hindi nga po kailangan nakasarado.
Tulungan niyo na nga ako.
Wala po bang may-ari nito?
May hollow block pa.
Dami na dito, oh. Miyembro namin ng asosasyon. Hinila yan. Wala yung may-ari. Dapat may consideration sa mahihirap. Kaya nga mahirap, walang parking, iskinita. Tapos hihila, hihilahin ng ganyan. Oo, hindi po. Kasi naman, walang coordination sa mga officer dito. Alam na nga na ay squatter dito, walang parking, walang ano. Alam naman namin bawal yan. Kaya lang kasi, di ba hindi naman talaga to yung parang public, public? O di ba hindi to public eh. Hindi to, hindi naman to ano. Wala akong sasakyan. Miyembro namin yun kasi officer ako dito.
Yung nahatak po.
Oo, miyembro namin yun eh. O saan kami paparking? Bigyan nyo kami ng subdivision. Wala nga kami pambili ng magandang subdivision eh. Kasi syempre magpaparking dito. O, kayo na maging mahirap.
Hindi lang natin nakunan kanina. Dito nakapark yung sasakyan, nasa kanto mismo. Kaya nahatak, magmula sa kanto, dapat anim na metro ang pagpapark hanggang dun.
O,
Ako po yung presidente ng
Ah.
ako yung bike.
Malipaka. So,
Sak-, sa-, sakop po,
Tapos hinila nyo yung ano, yung hinila nyo yung yellow.
sandali, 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 sandali.
sakop, sakop po kayo ng barangay Pasong Putik,
Kalma.
Opo,
tama?
Yes po.
registered kami.
Okay, so ang jurisdiction po nito, I know meron kayong asosasyon dito, pero ang coordination po dito is galing barangay po.
So wala kaming alam.
Wala po kami.
Ah, hindi dap-, dapat po responsibilidad niyo po siguro yun or ng barangay na inform kayo kung dapat kayo inform.
Yun nga po.
Pero ang clearing operation hindi po dapat ini-inform. Ang pinaka ano coordination lang po niyan is barangay.
Yun nga po, nagulat.
So may approval po ang barangay. May complaint po kasi.
May nag-complain po.
Sino po ba taga rito?
Hindi po namin mabibigay po yon.
Eh yung kotse po pula ko, ibaba na naman.
Privacy po yon. Ay, hindi po po pwede yun.
Walang may-ari nun eh.
Ah, walang may-ari.
Eh, bawal po yun. May, may ordinansa po ba kayo ng parking dito?
Ganito po kasi, di ba hindi naman to public highway? Hindi naman siya talaga.
Sa ngayon po kasi,
Public road po to.
Ay, hindi, ibig sabihin hindi siya parang ano, talagang inaano ng mga sasakyan.
Para magkaintindihan po tayo. Okay, ito po yun. We, sinasabi nyo hindi to highway, tama. Pero this is a public road. A public road is owned by the government. Tama po ba? So ngayon, meron pong complaint dito. Nag-coordinate po kami sa barangay. That is already sufficient enough for us to launch an, ano, a operation. Ngayon, kausap ko po ang barangay, kinonfirm po namin, wala po kayong any parking ordinance or one-side parking. So technically, bawal po ang parada. Pangalawa, towards dead end po to, di ba? Mas lalo, mas lalo pong kailangan clear po ang kalsadang ito dahil pag nagkaroon po ng any, uh, aberya, sunog man or ano, mahihirapan po pumasok ang emergency vehicles dito, di ba? So yun po yun. Pangalawa, ay pangatlo, yung sidewalk po, ang sidewalk dapat po yan nilalakaran ng tao. Pinagawa po ng gobyerno yan. Hindi po yan pwedeng ma-, malagyan ng any obstruction. Opo.
lahat naman po. Pero nakaka nakakalungkot isipin na, nakakalungkot isipin.
Bigla-bigla.
Ah.
Wala po kaming abiso kahit ano po. Bilang presidente, dapat alam din po namin. As if naman po, bawat isa po rito merong karapatan. May lugar po rito, may asosasyon. Nakakasakit po sa kalooban. Nasa palengke ako, biglang ganito. Hello? Para saan pa yung pamunuan ng mga asosasyon kung di po kami na-inform?
Ah, dapat po, i-bring up niyo sa barangay. Dahil ang barangay po, binigyan po kami ng approval, hindi po kami, hindi, hindi po kami bababa sa mga asosasyon.
Yun nga po eh. Dapat ganun. Yun na nga po, biglaan eh.
Hanggang gobyerno lang po kami. So, ang coordination po namin sa local government unit, which is your barangay.
Mm.
They gave us the approval to operate dahil meron nga pong complaint dito.
Yun nga po eh.
Saka pangalawa naman po dyan, isa, yung sinasabi niyo po biglaan, ang clearing operation, eh pag nasabihan po kayo, aalisin niyo po yan, then there's no point of the clearing. Ang mangyayari po niyan, kada may clearing, sasabihan kayo, aalis.
Yun na nga po.
Pag wala na pong clearing, babalik. So, paano po natin aayusin ang mga kalsada natin kung ganun po?
Okay, very good naman po dyan, sir. Very, very, very good naman po. Pero sana naman po hindi lang ngayon to. Dapat every, every moment na may ganitong klaseng, ah, organisasyon po kayo, dapat ituloy-tuloy.
Ay, hindi po.
Hindi yung ngayon lang.
Opo.
Sometimes po kasi ngayon okay eh. Paano naman tomorrow? Other week, wala na naman po kayo. Moment na lang.
If, if you are not informed, no? If you are not well informed, ang special operations po ng M M D A, hindi lang po ito bigla-biglaan.
Opo.
All throughout Metro Manila, umikot po kami araw-araw po yan.
Sana nga. Sana nga po, sir.
And wag po kayong mag-alala, ibabalik-balikan po namin yung lugar nyo, ha?
Good job. Tama po. Good job po yan, sir, para sa akin.
Opo.
Kasi may sasakyan din po ako.
Opo.
Actually, natikitan ko eh.
Opo.
<laughs> Ang sakit kasi. Bigla-bigla. Ang sakit doon sa mga nagnenegosyo. Nakakatiket po. Natikitan ka agad.
Pero ma'am, ma'am, uh, naintindihan po namin yung negosyo, no? But ang sidewalk is beyond the commerce of men.
Opo, totoo naman po. Yes po.
Meaning, kahit na nagnenegosyo po tayo, kahit may clearing or walang clearing, ang bangketa hindi po pwede gawing extension ng negosyo.
Yes po. Totoo. Totoo.
Hindi naman natin pinagbabawalan yan, ha?
Good job, sir. Good job po yan, sir.
Tulungan niyo po kami dahil kayo po yung asosasyon dito.
Opo. Totoo po yun.
Help us maintain kung ano po yung na-clear namin, sana po ma-maintain niyo.
Totoo po.
Para sa susunod, pagbalik namin, eh hindi na po ganun karami, ha?
Agree. Okay, agree po ako doon ha, sa ganitong ginagawa. Wala akong against dito.
Opo.
Sa oras na eleven ten ng umaga, uh, ito yung mga nakumpiska. Hindi ko nakunan yung isang truck eh. Ang oras ngayon ay eleven fifteen ng umaga. After ng uh, barangay uh, Pasong uh, Putik, eh, nandito ngayon ang team sa may kahaba ng uh, Commonwealth at uh, sakop ng uh, Quezon City. Yan ang palabas ng uh, EDSA. At nadaanan ito mga jeep dito at saka dito sa kabila. Ito, ang ganda ng pwesto rito. Ngayon, ito yung main highway. May kalsada dito, papasok. Bali, sumampa rito, papasok doon. Ngayon, ganun din dito sa kabila. Ang ganda nga naman parkingan dahil uh, malilim.
Itong kotse na ito, saka yung jeep, ay isang may-ari. So ito na yung uh, resulta nung nahatak yung uh, dalawang uh, sasakyan dito at yung uh, isa doon. Itong uh, motor naman na ito ay nasita dahil yung dumadala or driver ay nakatsinilas at uh, walang helmet. Ngayon ang multa niyan, yung walang helmet, one five, uh, plus yung uh, multa sa hindi nakatsinilas na five hundred. Yun ang babayaran niya. Nasa kahabaan pa rin ng uh, Commonwealth itong team at nadaanan itong isang truck na dito mismo nagdidiskarga. So may hahatakin na rin dito. Ito pa, mayroon pa rito. Ayun. After uh, matikitan yung truck, nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Commonwealth. At ito, ganun din yung uh, pagpapark ng uh, kotseng ito. Meron pa dito sa kabila. Ayun. Pababa ng uh, footbridge.
Mayroon pa palang isang uh, nahatak dito sa unahan. Magmula doon sa unahan, dito sa kahabaan ng uh, Commonwealth, uh, tatlong uh, sasakyan ang nahatak na pare-pareho ang uh, ganito ang parking. Ito kasi, iniiwasan nila yung uh, bike lane. Ngayon, yung sa gitna na yan, nilalagyan niya ng uh, barrier or uh, divider, katulad nun. Ayan, dito sila magpa-park ngayon. Ito, iniiwasan nila itong uh, bike lane at uh, iniiwasan naman nila itong uh, kahabaan ng kalsada. Kaya pare-pareho yung uh, sitwasyon ng uh, pagpapark sa lahat ng mga nahatak na sasakyan magmula doon hanggang dito. Ang oras ngayon ay uh, twelve forty-five ng hapon at uh, nandito pa rin ang team sa may kahabaan ng uh, Commonwealth uh, Avenue at uh, papunta pa rin ng uh, EDSA at nadaanan itong mga truck dito na nakapark mismo sa sidewalk. Malaking trucking pala ito.
Nasa ilalim ko kasi.